Ano ba ang kabayaran ng kasalanan? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog. Ang kabayaran ng kasalanan ay tumutukoy sa katotohanang si Jesus ay namatay bilang kahalili ng mga makasalanan. Itinuturo ng Bibliya na ang lahat ng tao ay nangagkasala. Basahin ang Roma 3:9-18 at Roma 3:23. Ang kaparusahan para sa ating mga kasalanan ay kamatayan. Mababasa sa Roma 6:23. "Ito ay sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Hesus na ating Panginoon." Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na lahat tayo ay mamamatay at nakatakdang magdusa sa impyerno ng walang hanggan, at ito'y bilang kabayaran para sa ating mga kasalanan. Ang kamatayan sa Bibliya ay nangangahulugan ng pagkahiwalay. Ang lahat ay mamamatay, subalit ang ilan ay mananahan sa langit kasama ang Panginoon, samantalang ang ilan naman ay mananahan sa impyerno ng walang hanggan. Ang kamatayan na tinutukoy dito ay tungkol sa buhay sa impyerno. Gayunman, itinuturo din sa atin ng talatang ito na ang buhay na walang hanggan ay makakamtan natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang kanyang kamatayan ang kabayaran para sa ating mga kasalanan. Si Hesu Kristo ay namatay bilang kahalili ng makasalanan noong ipako siya sa krus. Tayo ang dapat ipako sa krus na iyon sapagkat tayo'y namumuhay sa kasalanan. Subalit, inako ng Panginoon ang kaparusahan para sa ating mga kasalanan. Ito ay sapagkat siya na hindi nagkasala ay ginawang kasalanan para sa atin, upang tayo ay maging katuwiran ng Diyos sa Kanya. Ikalawang Korinto 5:21. Siya ang ating naging kapalit sa parusang karapat-dapat sana na ating maranasan. Dinala niya sa kanyang sariling katawan ang ating mga kasalanan sa ibabaw ng krus, upang tayo na namatay sa kasalanan ay maging buhay sa katuwiran at dahil sa kanyang sugat, kayo ay gumaling. Unang Pedro 2:24. Sa talatang ito, sinasabi na inako ni Kristo ang mga kasalanang nagawa natin at binayaran iyon upang tayo ay mangaligtas. Sa iba pang mga talata ay mababasa natin, dahil si Kristo man ay minsang nagdusa dahil sa kasalanan, ang matuwid para sa mga hindi matuwid, upang madala niya tayo sa Diyos. Pinatay siya sa laman, ngunit binuhay siya sa pamamagitan ng Espiritu. Unang Pedro 3:18. Hindi lamang itinuturo sa atin ng mga talatang ito na si Jesus ang ating naging kahalili, subalit siya rin ang katubusan.
Ibig sabihin, sapat na ang kanyang kamatayan bilang kabayaran sa kasalanan ng sangkatauhan. Ang isa pang talata na tumatalakay sa kabayaran para sa kasalanan ay ang Isaiah 53:5. Ang talatang ito ay tumatalakay tungkol sa pagdating ni Kristo upang mamatay sa krus para sa ating mga kasalanan. Nakadetalye ang lahat ng ito at ang pagpako sa kanya sa krus ay totoong nangyari kagaya ng sinabi noong una pa man. Pansinin ang mga salita ni Isaias habang binabasa mo ito. Dahil sa ating mga kasalanan kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo nga ay gumaling dahil sa pahirap na tinamo niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Makikita sa talatang ito na si Jesus ang humalili sa mga makasalanan. Binayaran ni Kristo ang kaparusahan para sa ating mga kasalanan. Hindi natin kailanman mababayaran ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng ating sariling mga gawa. Kahit mamatay pa tayo sa krus, parurusahan pa rin tayo ng Diyos at itatapon sa impyerno at magdurusa doon magpakailanman dahil hindi natin mapapawalang sala ang ating mga sarili sa pamamagitan ng ating sariling gawa. Subalit kusang naparito sa mundo si Hesu Kristo bilang anak ng Diyos para pagdusahan ang ating mga kasalanan. Dahil ginawa niya ito para sa atin, mayroon na tayong oportunidad hindi lamang upang mapatawad sa ating mga kasalanan, kundi upang makasama natin ang ating Panginoong Hesus sa walang hanggang kalangitan. Upang magawa natin ito, kinakailangang ibigay natin ang ating buong pagtitiwala sa ginawa ni Kristo doon sa krus. Hindi natin maililigtas ang ating mga sarili. Kailangan natin ang isang banal na kahalili upang gawin iyon para sa atin. Iyan ang aming sagot sa tanong na, ano ba ang kabayaran ng kasalanan? Sa aming website na GotQuestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.